Merong dalawang magkaibigan na mula pagkabata pa ay magkasabay na lumaki. Itinuring nila ang isa't isa na parang magkapatid. Kahit sa paaralan, sa labas ng bahay, silang dalawa ay palaging magkasama hanggang sila ay lumaki. Si Macho ay isang 25 years old at si Mika 24 years old. Isang araw, pumunta si Macho sa bahay ni Mika para ayain itong lumabas. Subalit, pagdating niya sa bahay nito ay meron siyang bisita. Mukhang may kaya sa buhay, gwapo, matangkad at maputi. Manliligaw pala ito ni Mika. Si Macho ay may lihim na pag-ibig kay Mika. Subalit, natatakot siyang umamin dito dahil baka hindi siya gusto at masira lang ang pagkakaibigan nila. Nakaramdam ng selos si Macho sa bisita ni Mika. Subalit, hindi niya ito pinahalata. Binati niya ang lalaki at inabot pa ang kanyang kamay. Sabay ngiti. Napangiwi naman si Mika dahil naiinis siya. Naisip niya, ba't ganon natuwa pa si Macho? Hindi naman lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya na mahal ni Mika si Macho mula pagkabata pa. Dahil tanging si Macho lamang ang nakakapagpakalma sa kanya tuwing umiiyak. Hindi nagsalita si Mika na kahit ano dahil naiinis siya. Nang makaalis ang bisita niya, saka lamang siya nagsalita. Ipinakita niya ang kanyang pagkainis sa kanyang kaibigan. Nagtataka naman si Macho at bakit ganun naging reaksyon ng dalaga. Lumipas ang ilang araw habang sila ay namamasyal sa park, nakaramdam ng pagkahilo si Macho at bigla siyang nawala ng malay. Nataranta si Mika kung ano ang gagawin. Humingi siya ng tulong sa mga taong nandoon. Agad nilang isinugod sa malapit na ospital si Macho at doon napagtanto niyang may sakit palang malubha ang kanyang kaibigan. Matagal na pala itong may dinaramdam. Subalit, hindi niya ito pinapansin dahil palaging busy sa trabaho at pag day off naman ay kasama si Mika. Iyak ng iyak si Mika nang malaman niya ito. Dahan-dahan siyang lumapit sa binata at hinawakan niya ang kamay at nilapit sa kanyang mukha. Nagdasal siya ng mataimtim na sana gumaling na ang kanyang kaibigan. Sabi niya sa sarili, aaminin niya na ang kanyang nararamdaman para sa binata. At sa oras na gumising ito, sasabihin niya na lahat ng kanyang buong pagmamahal para dito. Alas 8 na ng gabi, nagising si Macho at nagtataka siya bakit naroon siya sa lugar na iyon. Doon niya napagtantong nawalan nga pala siya ng malay habang namamasyal sila ni Mika.
Hawak pa rin ng dalaga ang kanyang kamay at basa ito ng luha. Hinawakan niya ang buhok ni Mika at hinawi ang buhok sa mukha. Sinambit niyang, "Mahal na mahal kita, Mika. Sobra." Narinig ito ni Mika at napatingin siya sa lalaki. Sumagot siya, "Mahal kita, Matthew, noon pa man. Ikaw lang ang nais ko. Magpagaling ka at magkakasama tayong bubuuin ang pangarap natin kasama ang ating magiging mga anak." Tumango ang binata. Nagyakapan silang dalawa. Lumipas ang ilang buwan ng gamutan ni Matthew ay gumaling ito at sila ay nagpakasal. Ngayon, meron na silang supling na kambal at isang batang babae at lalaki.